DustBia! Ah, video pang TikTok! Go! Kala ko, Daddy!
Everyone for being here and uh, supporting DustBia. Uh, let's remain to be uh, kind to others and uh, uplift everyone. And uh, yeah, mas maganda lumaban ng patas, di ba?
Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo sa nangyayari ngayong collab concert ng P B B Celebrity Housemate Collab Concert ngayon sa Araneta. Syempre, alam ko sa mga DustBia fans dyan, lagi kayong nakasubaybay sa mga update ko tungkol kina Dustin at Bianca. Ito na nga, daddy ni Bianca, todo ang suporta sa DustBia na fandom. Pumunta talaga si Tito Mon sa Casa DustBia, sa Araneta, yung may pa-fan na, uh, doon na nagtipon-tipon at talagang nagsalita si Tito Mon na ayon sa kanya, hindi makakapunta si B. Dustin at si Bianca kasi nga busy sa makeup nila, prepared na ngayon sa kanilang concert. Pero sabi nila, spread love lang daw, sabi ni Daddy Mon. At sabi ni Daddy Mon, parang may pasaring pa ata si Daddy Mon sa ibang fandom dyan na mas okay na lumaban ng patas kaysa sa mandaya. Kasi sinasabi nila na parang robot daw ang DustBia, kunti lang daw. At fake daw na maraming DustBia. Pero ngayon nakita natin na napakaraming DustBia sa loob ng Araneta City. At hindi yan fake. Kaya pinatunayan talaga ng DustBia na sila ang pinakamalaking fandom sa P B B Celebrity Collab Edition. Grabe yung mga pakulo nila, yung mga atake nila na pamaskot, di ba? Grabe talaga, hindi basta-basta. At may mga motorcade pa ata yun na may mga DustBia na video. As in na si Tito Mon happy-happy, nakiselfie pa sa mga fans niyang ni Bianca at ni Dustin. At marami naman kasing friends si Tito Mon mula nung P B B pa nabutuhan ay talaga naka DustBia, alam ni na Tito Mon na DustBia talaga ang sumuporta kay Bianca mula umpisa hanggang sa paglabas niya ng bahay ni Kuya. So sabi nga ni Tito Mon, mas maigi na lumaban ng patas kaysa sa mandaya. So abangan natin mamaya, exciting daw ang mga pakulo ng mga housemates. Ano kaya yun? Yung ending daw nakakaiyak. Kaya abang-abang sa mga update ko mamaya, hindi lamang DustBia at iba pang mga love team. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye!